Kabihasnan sa Rehiyong Pacific. Ang kabihasnang Olmec ang itinuturing na ina ng mga sinaunang kabihasnang Mesoamerican na sinundan ng mga kabihasnang Maya at Aztec sa gitnang Amerika, habang sa Timog Amerika naman umunlad ang makapangyarihang imperyo ng Inca. Bawat isa sa kanila ay nag-ambag ng mahalagang kultura, paniniwala at sistemang pampolitika na humubog sa kasaysayan ng sinaunang Amerika bago pa man dumating ang mga Europeo. Balikan natin ito sa aral ng nakaraan, Sandigan ng Kinabukasan. Oh my! Olmec, Maya, Aztec, Inca. Oh my! Great Civilizations of the Ancient Americas. Tukuyin ang tamang sagot batay sa paglalarawan. Espanyol na mananakop na tumalo sa mga Inca. Francisco Pizarro. Sila ay pinaniniwalaang nagmula sa mitolohikal na lugar na Aztlan o Puting Lupain. Aztec. Ito ay nangangahulugang Children of the Sun. Inca. Paraan ng pagtatanim sa lawa ng mga Aztec na tinatawag na Chinampas. Floating Garden. Ito ang pangunahing Diyos ng digmaan at araw na sinasamba ng mga Aztec. Huitzilopochtli. Ito ang punong lungsod ng mga Aztec. Tenochtitlan. Espanyol na mananakop na tumalo sa mga Aztec. Hernan Cortes. Kabihasnang tinawag na Rubber People at itinuturing na ina ng kabihasnan sa Mesoamerica. Olmec. Siya ang tinaguriang Feathered Serpent God ng Aztec. Quetzalcoatl. Pinakamahabang hanay ng kabundukan sa Timog Amerika na naging tahanan ng mga Inca. Andes. Pacific Islands o mga pulo sa Pacific. Habang namamayagpag ang mga kabihasnang Mesoamerica, unti-unting umuunlad ang mga pamayanan sa mga pulo ng Pacific.
Oceania ang tawag sa rehiyon ng mga pulong nakalatag sa Pacific Ocean. Ito ay binubuo ng Melanesia, Micronesia at Polynesia. Ang mga katawagang ito ay iginawad ng mga kanluranin matapos nilang makita ang kaayusan ng mga pulo at ang anyo ng mga katutubo nito. Micronesia o maliliit na mga isla. Ang micro ay maliit at Nesia ay isla. Polynesia o maraming isla. Ang poly ay nangangahulugang marami. Ito ay hugis trianggulo mula sa Hawaii patungong Easter Island at sa New Zealand. Melanesia o maiitim ang mga tao rito. Ang Mela ay nangangahulugang maitim. Isla Check. The Pacific Flags. Kilalanin ang mga bansa sa karagatang Pasipiko sa pamamagitan ng kanilang watawat at tukuyin kung kabilang ang mga ito sa Polynesia, Micronesia o Melanesia. Samoa, Polynesia. Tuvalu, Polynesia. Kiribati, Micronesia. Tonga, Polynesia. Fiji, Melanesia. Solomon Islands, Melanesia. Wayfinders of the Pacific. If you can read the ocean, you will never be lost. Ito ang winika ni Mau Piailug, isang master navigator mula sa Micronesia. Bago pa naimbento ang kompas o G P S, ang mga taga-Polynesia, Micronesia at Melanesia ay nakatawid na ng libo-libong kilometro sa dagat gamit lamang ang kano, mga bituin, direksyon ng hangin at galaw ng alon.
Para silang mga tunay na wayfinders tulad ng mga bayani sa mga alamat gaya ng napapanood sa pelikula. Sa bawat paglalayag, dala nila hindi lang ang tapang, kundi pati ang kultura at kaalaman na ipapasa sa susunod na henerasyon. Ano-ano ang ginamit ng mga sinaunang nabigador sa kanilang paglalayag? Mga bituin, direksyon ng hangin at galaw ng alon. Bakit mahalagang maipasa ang kaalaman sa susunod na henerasyon? Para magpatuloy ang kanilang paglalakbay at mabuhay ang kultura. Paglalakbay. Ang paglalakbay ng mga tao patungo sa mga isla ng Pasipiko ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng kasaysayan. Ayon sa Express Train Model, nagsimula ang mga Austronesian sa Taiwan at mabilis na tumawid patungong Pilipinas, Indonesia at New Guinea hanggang marating ang Polynesia. Sa Entangled Bank Theory, ipinapakita na ang pagdating ng mga Austronesian sa mga isla ay resulta ng mahabang panahong pakikipag-ugnayan sa iba't ibang sinaunang tribo sa Timog Silangang Asya, kasama ang pagpapalitan ng kultura at paniniwala bago makarating sa Polynesia. Sa slow boat model, halos kapareho ng express train ang ruta, ngunit mas mabagal ang pag-usad at mas matagal ang pananatili sa Melanesia bago nagpatuloy sa Hawaii at New Zealand. Pacific Route Challenge. Tukuyin ang teorya ng paglalakbay. Kilalanin kung A. Express Train Model, B. Entangled Bank Theory, o C. Slow Boat Model. Unang pinanirahan ang Hawaii at kasunod ang New Zealand. Slow Boat Model. Higit na matagal na pamamalagi ng mga katutubo sa Melanesia. Slow Boat Model. Nandayuhan mula sa Taiwan patungong Pilipinas bago nakarating sa Polynesia. Express Train Model. Matagal na nanirahan at nakipagpalitan ng kaalaman sa iba't ibang pamayanang Asyano bago naglayag patungong Polynesia. Entangled Bank Theory. Dumaan sa mahabang panahon ng pakikipagkalakalan at pagpapalitan ng kultura sa Timog Silangang Asya bago marating ang Polynesia. Entangled Bank Theory.
Ipinapakita ng lahat ng teorya na ang dagat ay naging daan para maikalat ang tao, kultura at kabihasnan sa buong Pasipiko. Pacific Treasures, pamana ng kabihasnan sa rehiyong Pacific. Petroglyphs, mga larawang inukit sa bato na nagsasalaysay ng kasaysayan. Mana at kapu, paniniwala sa espiritual na lakas o mana at mga sagradong pagbabawal o kapu na gumagabay sa pamumuhay at ugnayan ng tao. Canoe, makitid na bangkang may patulis na mga dulo at pinauusad o pinatatakbo sa pamamagitan ng sagwan o palo-palong may mahabang tangkay. Mataas na pagtingin sa pamilya. Sa kabihasnang Pacific, ang pamilya ay higit pa sa tahanan. Ito ang pinagmumulan ng suporta, pagkakakilanlan at pagpapahalaga. Treaty of Friendship. Halimbawa ng kasunduang pandaigdig sa Pacific ay sa Tonga, na naging British Protectorate noong nineteen hundred at naging malaya noong June four, nineteen seventy. Samantala, ang New Zealand ay ikinabit ng United Kingdom sa New South Wales noong eighteen forty bago maging hiwalay na kolonya. Rapa Nui, isang isla sa Polynesia na kilala sa dambuhalang Moai statues na sumasalamin sa sining at paniniwala ng kanilang kabihasnan. Geometric tattooing, mga makasaysayang disenyo sa balat na nagpapakita ng ranggo, tapang at identidad. Wayfinder's Quest, tugmang kaalaman sa Pacific. Ito ang tawag sa paniniwala sa banal na kapangyarihan sa kabihasnang Polynesia. Mana, bangkang ginamit ng mga sinaunang manlalayag sa Pacific. Canoe, palamuti sa balat na tanda ng katapangan at kagandahan. Tattoo, tawag sa Code of Conduct of Laws and Regulations ng kabihasnang Polynesia. Kapu, bansa sa Polynesia na naging British Protectorate at may Friendship Treaty. Tonga.
Sail through the blanks. Complete the story. Ang Pacific ay nahahati sa Polynesia, Micronesia, at Melanesia. Ang mga Austronesian ay nandayuhan mula Timog Silangang Asya sa pamamagitan ng paglalayag. May tatlong teorya kung paano napanirahan ang Polynesia. Ang Express Train Model, Entangled Bank Theory, at Slow Boat Model. Mahalaga sa kanila ang pamilya, kalakalan at paniniwala, gaya ng mana at kapu. Voyage to the right path. Be your own wayfinder. Ang mga Polynesian voyager tulad ng naglayag sa Hokulea ay naglakbay libo-libong kilometro sa Pacific, gamit lamang ang bituin, hangin at alon bilang gabay. Sa kabila ng malawak at mapanganib na dagat, hindi sila nawala ng tiwala sa kanilang kaalaman at pasensya. Kung sa paglalayag ay may mga bituin, alon at hangin bilang gabay, sino-sino naman sa buhay mo ang tatlong taong sumisimbolo sa mga ito at paano ka nila tinutulungan? Voyage to the right choice. Choose the right star. Alin sa mga sumusunod ang pangunahing dahilan kung bakit nakatawid ng malalayong dagat ang mga sinaunang taga-Polynesia? Likas na kasanayan sa pagbasa ng bituin at agos ng dagat. Ang tattoo sa mga isla ng Pasipiko ay may malalim na kahulugan at simbolismo. Ano ang karaniwang dahilan ng pagpapalagay nito? Simbolo ng katayuan at pagkakakilanlan. Ano ang ibig sabihin ng mana sa kultura ng Polynesia? Isang espiritual na lakas na nagbibigay kapangyarihan sa mga pinuno. Ano ang layunin ng kapu sa mga sinaunang lipunan ng Pacific? Mga pagbabawal upang mapanatili ang mana at respeto sa lipunan. Ano ang kahalagahan ng Friendship Treaty ng Tonga noong nineteen hundred? Nagbigay ito ng proteksyon sa Tonga laban sa iba pang bansa. Kung kaya nilang hanapin ang daan sa gitna ng dagat, kaya mo ring hanapin ang landas tungo sa iyong pangarap.